Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa Dico, Lodi Renald Castillo Violan, Lodi Leo Sibel, Lodi Sheila May Epanto, Lodi Richard Baring, Lodi Glenn Maxilom, Lodi Eric Buddy, Lodi Gemo Valencia, Lodi R D T V, Lodi Arvin Sainz, Lodi Tatsukai, Lodi Alpi Fajardo, Lodi Mans Aki Hashim. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-tatlumput isang kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang mga ito na may sumisigaw na anong kaguluhan ito. Tipunin ang lahat kaagad. Nakangiting sinabi naman ito na pakiusap, kumalma kayo. Nagulat ito na napasabi na Uncle King. Dagdag pa nito na masayang sinabi na kailan kayo dumating. Tumugon ito sa kanya na malapit lang ako para sa ilang negosyo at naisip kong dumaan. Dagdag pa nito na pero, anong nagdala sa inyo dito? May nababahalang mukha itong tumugon na ang totoo. Nakwinento nito sa kanyang Uncle King ang nangyari. Ang lahat ng naganap sa kanilang pagsalakay sa manor ng mga Song. Kung paano nila inakala na magiging isang mabilis at simpleng pagkuha ng yaman ang misyon, ngunit nauwi yon sa isang trahedyang nagwasak sa kanilang moral. Ipinahayag niya na, sa kalagitnaan ng kanilang paglusob, isang hindi inaasahang master ang biglang sumulpot, taglay ang nakasisindak na presensya at kapangyarihang nagparamdam sa kanilang parabang sila ay maliliit na insekto lamang na naghihintay durugin. Sa bawat galaw ng master na yon, isa-isang bumagsak ang kanilang mga alagad, at ang lakas ng kanilang hanay ay tila usok na naglaho sa hangin. Tinamaan sila ng matinding takot, at nang matanto nilang lalong dadami lamang ang mamamatay kung ipagpapatuloy nila ang laban, ay nagdagsaan sila sa pagtakbo, iniwan ang kanilang plano at dangal, upang mailigtas ang kanilang sarili. Nakatingin ito dito na sinabi na kaya pala, dumaan ka sa ganoong pagsubok. Bahagyang iniyuko nito ang ulo na nakapikit na sinabi na medyo matagal na mula noong huli mong pagbisita. Humihingi ako ng tawad sa abala. Tumugon sa kanya ito na hindi mo kailangang humingi ng tawad. Ang mga bagay mo ay kasing importante sa akin ng sarili ko. Nakangiti pa nitong sinabi dito na ako na ang bahala dito para sa iyo. May gulat sa mukha nitong hindi makapaniwalang tumugon na talaga. Lumingon ito sa likod habang sinasabi na swerte na nandito ang mga taong ito kasama namin. Sinabi naman nito na anong ibig mong sabihin. At pagkatapos umabante ang isang ito na sinabi na binabati ko po kayo. Nakausli ang dalawang ngipin nitong may hindi makapaniwalang mukha na tumugon na oh, hello. Sinabi ng Uncle King sa kanya sa sound transmission na ito ang kilalang Shinong ng High Wall Twin Swords. Napasabi naman ito sa kanyang isip na ano, ang sikat na swordsman mula sa Hubuk Region.
Marami na ang nabuwal sa kanyang talam. Tumingin ito sa mga ito na sinabi pa sa isip na maging ang pinakamarangal at kabigha-bigha ng mandirigma sa amin ay walang sinabi kung ihahambing sa kanila. Dagdag pa nito sa kanyang isip na may nagugulat na mukha na ah. Uncle King, nagduda ako sa sarili naming kakayahan, pero sa tulong nila, maaari itong magpabago ng lahat. At pagkatapos sinabi ng Uncle King sa kanya na sinabi mo bang ito ang greatest request sa martial world? Masayang tumugon ito na oo, tama. Nakangisi ito na sinabi pa na bago mag-umaga bukas, maglalaho sila ng walang bakas mula sa martial world. Sinabi naman ito sa isip habang nakangisi na napakaswerte. Isang ganoong pagkakataon, ikaw na nagpahiya sa akin. Babayaran ko ang utang na ito ng sampung beses. At lumipat ang eksena sa ating bida na tiningnan ang sinulat ng bata at sinabi na tingnan natin dito. Makikita ang nakasulat sa papel na ayon dito na tinutulungan ng aming opisina ang mga mahihina, at pinarurusahan ang mga masasama. Tinatanggap namin ang mga kahilingan na may kaugnayan sa layuning ito, at tinutugunan kapalit ng angkop na kabayaran. Nagbubukas kami ng pinto upang tumanggap ng mga bagong kasapi. Tanging ang mga naglalayong maging pinakamalakas lamang ang maaaring pumasok. Kung nais mong isumite ang iyong kahilingan, lumapit ka sa aming opisina. Nakatingin dito ang ating bida na sinabi pa niya na hindi ba ito masyadong simple? Sinabi sa kanya ng bata na kailangan nating panindigan ang reputasyon ng Greatest Request, na may kaunting kayabangan. Ang sobrang pagpapaliwanag ay magiging masama lang. Napatingin naman sa kanya ang ating bida, na may kakaibang mukha na sinabi niya na o ikaw ba ay tamad lang ba? May gulat sa mukha ng bata na sumagot sa kanya na syempre hindi. Hinarap nito ang papel sa bata na sinabi pa niya habang nakatingin dito na ayos na ito. At mapa ba ito? Napahinga ng malalim ang bata na tumugon na oo, tama yan. Sinabi pa sa kanya ng ating bida habang makikita ang mapang iginuhit niya sa ilalim ng papel na mapa ba ito? Sinong makakaintindi nito? Napasimangot ang bata na sinabi sa kanya na sinuman na hindi makahanap ng daan gamit ang mapa na ito ay hindi nararapat na masangkot sa Greatest Request. Dagdag pa nito sa kanyang sarili habang nakatingin sa ating bida na hindi mo naman siguro iminumungkahi na iguhit ko muli ang lahat ng ito. Hindi ba? Nanlaki ang mga mata ng ating bida na tahimik lang na nakatingin sa bata nang makita niya ang itsura nito. Na alam naman natin na napapakinggan niya ang mga sinasabi nito kahit na sobrang hina. Tumayo na ang ating bida habang sinasabi na sige, ipadala na natin ng ganito. Napahinga naman ang bata ng maluwag na napasabi sa kanyang sarili na muntik na yon. Sinabi pa niya habang papaalis ang ating bida na ah, pero may isang problema. Napalingon siya na sinabi na problema? Tumingin sa napakakapal na papel na kanyang sinulat na sinabi pa na wala tayong taong magpapadala nito sa buong mundo.
Napasabi naman ng ating bida na yan ba? Sinabi pa ng bata sa kanya na para magpadala, kailangan ng kasanayan sa light body technique at magkaroon ng ilang internal strength, tama ba? Kasalukuyan, walang sino man sa sect natin ang makakagawa nito. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na lahat ay abala sa kanilang mga gawain. Sumagot ang bata sa kanya na kung gayon, kailangan nating bawasan ang bilang o umupa ng isang tao. Dagdag pa niya sa kanyang sarili na ang pinakawalang ginagawa ay nasa harap lang namin. Sinabi ng ating bida sa kanya na hindi, mayroong isang tao. Nagulat ang bata sa kanya at sinabi na gagawin mo ba yan mag-isa? Nainis ang ating bida sa kanya at sinigaw na ang isang sect leader na nagpapamigay ng flyers. Agad namang napayuko ang bata ng ulo. At tumingin ito sa kanya na sinabi na kung gayon, dahil tayo ay isang bagong sect. Sino kaya ang gagawa nito? Ngumisi ang ating bida na sinabi niya na bigla kong naisip ang perpektong tao para rito. At pagkatapos isang tao ang naiisip ito, na sinasabi habang nakaturo na ipinanganak ka para maging mamamatay tao. Huwag mong kalilimutan yan. Dagdag pa nito na pinalaki lang ako bilang isang killing machine. At sa ilang punto, wala akong naramdaman habang kumukuha ng buhay. Mula noon, nagsimulang mag-assign ng mga numero ang sect sa mga target. Bagaman naglalaro ang mga ito mula isa hanggang sampu, karamihan sa mga martial artists ay mas mababa sa lima. Ang anim ay isang tunay na heavyweight, at tinuruan ako na huwag makipag-ugnayan sa sevens. Kahit habang hinahabol bilang isang traidor sa nakalipas na tatlong taon, mahigpit akong sumunod sa mga rules ng sect, pero pagkatapos, isang hindi masusukat na lalaki ang nakilala ko. Hinarap niya ang isa sa mga hinusgahan kong seven. Tulad ng isang bata, tiyak na hindi siya mas mababa sa ganon. Mula sa sulok ng silid sinabi pa nito na kaya, sinasabi mo bang may walo o higit pa sa kanila? Nagulat ito ng isang boses ang napakinggan niya na walo. Anong ibig mong sabihin sa walo? Hawak ng ating bida ang mga papel na sinabi pa niya dito na ano ang ginagawa mo dito ng mag-isa sa loob ng ilang araw. Napatingin ito ng seryoso sa kanya na sinabi na paano mo nalaman na nandito ako. Alam mo ba sa simula pa lang? Sinabi pa nito sa isip na sigurado akong nagtago ako ng perpekto. Sinabi naman ng ating bida sa kanya na hinala lang. Bakit nandito ka pa? Natahimik lang ang lalaki na napatungo. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na hindi mo ba alam na mali ang lihim na manood ng pribadong buhay ng isang tao? Tumugon ito sa kanya na curious lang ako sa iyo. Kung nakasakit ako sa iyo, hihingi ako ng tawad at aalis na. Pinaypay niya ang kanyang kamay na sinabi na hindi, hindi ko ibig sabihin na umalis ka.
Ayos lang na manood. Tumugon ito sa kanya na may gulat sa mukha na kung magpakita ka ng anumang kahinaan, baka umatake ako. Napangiti ang ating bida na tumingin sa kanyang sinabi na hindi yun mahalaga sa akin. May isa lang akong hiling. Seryosong nakatingin ito sa kanya na sinabi na hindi na ako kumukuha ng buhay. Nagulat siya na sinabi na anong kalokohan yan. Sino ang humihiling sa iyo na pumatay? At kung may gusto akong mamatay, ako mismo ang gagawa. Napangiwi ito ng mukha na tumugon sa kanya na kaya hindi ito request para sa assassination. Inabot ng ating bida ang makapal na papel na sinabi na ipamahagi mo ito para sa akin. Tumugon ito sa kanya na ano ito. Masayang sinabi ng ating bida sa kanya na isa itong flyer na naghahanap ng mga disciple para sa aming greatest mission under heaven. Pakiusap, umaasa ako sa iyo. At sakupin mo ang buong lupain mula Lotus Valley hanggang Taiwan, walang palampasin. Hindi naman ito makapaniwala habang hawak ang makapal na papel na tahimik lamang. At sa kabilang banda isang grupo ng mga martial artist ang nagtitipon. Na makikita ang mga ito na nakatingin sa unahan na tila naghihintay ng hudyat. At makikita rin ang mga ito na seryosong nakatingin. At pagkatapos sinigaw ni Uncle King na hindi pa rin namin alam ang eksaktong laki ng puwersa ng kalaban. Pero hindi na tayo maaaring manood lang. Paalisan natin sila at iligtas ang Song family na nasa crisis. At pagkatapos sumigaw ng malakas ang mga ito bilang tugon. At dito na po nagtatapos ang ikatatlumput isang kabanata. Ikatatlumput dalawang kabanata, sa pagpapatuloy, nakatingin ang mga ito ng seryoso kay Uncle King, na sinasabi na ang Red Dragon Divine Sword ay simbolo ng autoridad ng pinuno ng Jonggun. Hindi katanggap-tanggap na ang ganoong mahalagang bagay ay hawak ng isang taong hindi alam ang pinagmulan. Nakangisi ito na sinabi na kung itataboy natin siya sa ilalim ng pagkukunwari ng pagtulong sa Song family at mababawi ang espada, malaki ang maitataas nito sa aking katayuan sa Jonggun. At pagkatapos sinabi nito sa kanya na napakalaki ng naging tugon. Lahat ay nagtitipon upang iligtas ang Song family. Tumugon si Uncle King na pero, ano ang tinatayang laki ng kanilang puwersa? Sumagot ito sa kanya na hindi bababa sa isang daan, marahil hanggang limang daan. Bahagyang napaatras ng ulo si Uncle King na napasabi na hanggang limang daan. Muling sinabi nito sa kanya na yan ang pinakamasamang senaryo. Napaseryoso ng mukha si Uncle King na sinabi sa isip na ang limang daan ay malapit na sa sarili nating bilang.
Hindi lahat ay tungkol sa bilang. Pero sa ganoong karami, maaari tayong magdusa ng malaking pagkalugi. Napatikom ito ng kamao ng mahigpit na sinabi pa sa isip na hindi, hinugot na namin ang aming mga espada, wala nang atrasan. Kailangan naming sugpuin sila. Maging ang kanyang mga kilay ay nagtagpo, sagisag ng matinding determinasyon, bago pa niya may sensinang idinagdag na sinabi na umalis na tayo. Sa isang iglap, makikita ang pangkat na unti-unting umaalis, bawat hakbang ay mabigat ngunit puno ng paninindigan. Kasabay ng pag-usad nila ay sumikat ang araw. Dumaan ang mahabang oras, at patuloy lamang silang naglalakad, worry walang kapaguran, kahit pa ang init ng araw ay unti-unting tumitindi. Nang sumapit ang hapon, patuloy pa rin ang kanilang paglalakbay, bawat yapak ay kumakatawan sa isang pangakong hindi kayang bawiin. At pagdating nila sa trangkahan ng mga Song, napahinto si Uncle King, huminga ng malalim at marahang napailing habang sinasabi, mas matagal ito kaysa sa inaasahan. Ang araw ay baba na sa kalangitan. Dagdag pa nito na makikita ang trangkahang sira na ang malaking bilang marahil ang sanhi ng pagkaantala. Nakatingin ito na sinabi pa niya na hindi ba masyadong tahimik? Walang palatandaan sa kanila kahit papalapit na tayo. Sumagot ang nasa likod niya na tiyak na mayroon silang sariling tagapaghatid ng impormasyon. Hindi magtatagal at magpapakita sila. Napatingin sa kanyang gilid na sinabi pa na sila ang pangkat na mabilisan at matagumpay na sumupil sa angkan ng Song. Hindi malayong pinagmamasdan nila tayo ng palihim, naghihintay ng pagkakataong umatake. Napaseryoso ng mukha si Uncle King na sinabi nito na kaya nga tinipon natin ang lahat ng masters at mandirigma mula sa Ilhop Sect, hindi ba? Na tumugon ang nasa likod nito na oo. Tahimik itong umabante ng kaunti. At makikita ang trangkahan na sumapit na ang gabi. Lumingon ito na sinabi na may kakaiba akong nararamdaman. Bakit hindi tayo nakakakita ni isang langgam kahit naghihintay tayo? Dagdag pa nito sa kanyang tagaulat na sigurado ka ba na daan-daan ang bilang ng kalaban? Tumugon ito sa kanya na yan ang talagang nakapagtataka. Hindi ito maiintindihan. Nakakalito. Tila walang saysay. At pagkatapos napaturo ang isang ito na napasabi na hoy, tumingin kayo roon. Mula sa kabilang daan makikita namang ang isang grupo ng martial art na paparating. Napangiwi ito ng mukha na napasabi na nandyan na sila. At pagkatapos ay agad na humawak ang mga ito sa kanilang mga espada. Sinabi nito mula sa kabilang pangkat na, hindi ba dapat ay iilan lang sila? Tumugon ang nasa likod nito at sinabi na yon. Hindi dapat ganito karami. Napatingin ito dito na sinabi na mukhang nagkaroon ng hindi wastong paghusga. Tumingin din ito na tumugon dito na hindi maaari. Nakatigin ito sa mga nasa kabila na sinabi pa na pero mukhang mahigit pitong daan sila. Dagdag pa nito na makikita ang kabilang grupo na kung mas maraming puwersa sa loob, kahit sa dami ng ating mga experts, baka matalo tayo.
Napasimangot ito ng mukha na sinabi na mahigit pitong daan. At halos dalawang daan lang tayo. May pag-aalalang sumagot ito na humihingi ako ng tawad. Hindi ko inaasahan ito. Sinabi naman ng nakasalukot na huwag tayong maging masyadong matindi. Posible bang ito ay nakita o nauna nang inasahan ng pinuno? Dagdag pa nitong sinabi habang nakangiti na tama, hindi ba ganoon, Chief? Tumugon ito na may pinagpapawisang mukha na ah. Oo, oo. Masayang sinabing muli nito na sige na, kahit na marami sila. Kailan ba tayo lumaban base lang sa bilang, lahat? Malakas na sinigaw ng mga ito habang nakatingin sa kabilang grupo na tama yan. Ang bilang ay bahagi lang ng laro. Mabilis nating tapusin ito at magsaya sa isang malaking handaan. Nakangisi ito na sinabi pa na maging alerto. Anumang bagay ay maaaring mangyari sa labanan. At pagkatapos ay walang alinlangan na sumugod ang kanilang pangkat, nag-uunahan ang mga yabag sa lupa, sabay sigaw ng mga mandirigmang puno ng kumpiyansa na syempre. Halata naman yan, haha, mukha ba kaming mga baguhan? Ang tinig ay umalingawngaw sa kapatagan, nagsisilbing insulto at hamon sa kanilang kalaban. Habang ang kabilang panig naman ay hindi nagpahuli, sumiklab ang kanilang sigaw na atake. Patayin silang lahat, na waring pop unit sa hangin. Sa isang iglap, nagbanggaan ang dalawang puwersa sa gitna, at ang mahinahong kapaligiran ay napalitan ng ingay ng nagbubungguan at nagsasalpukan ng mga talam. Kanya-kanyang was-iwas ng mga espada, bawat isa ay may layuning wakasan ang buhay ng kaharap. Ang lupa ay nabuhay sa tunog ng kumakalansing na bakal. Ang hangin ay napuno ng sigaw, puot, at pangambang nakabalot sa tapang, habang ang puluhan ng espada at mga yapak ay nagiging ritmo ng isang nakamamatay na awit ng digmaan. Ang nakasalukot na sombrero ay biglang kumilos, mabilis na umiwas sa bawat banta, sabay na isinaksak at isinabog ang kanyang pagwasiwas sa daan na nadaanan niya. Sa bawat galaw, makikita ang kislap ng talam sa hangin, na nagiiwan ng bakas ng liwanag at nagdadala ng takot. Sa isang iglap, ang kanyang espada ay tumama, at lumitaw ang dugo ng taong nadapuan nito. Na sinabi pa nito na mukhang mas sanay ang kalaban kaysa sa inakala namin. Mabilis din nitong winasiwas ang kanyang dalawang espada dito na sinigaw pa na oo nga. Mukhang higit sa kalahati sa kanila ay sanay na sanay. May ilang kalaban dito na talagang nangangailangan ng buong atensyon natin. Dagdag pa nito habang makikita ang mula sa kabilang grupo na winasiwas nito ang kanyang sandata na makikita ang asul na slash sa hangin na lalo na yung isang yon. Isang tunay na formidable adversary. Alam mo ba kung sino yon? Tumugon ito habang winasiwas ang espada na mukhang si Ilwoon Jim. Nagulat ang mga ito nang marinig nila ang pangalan na napasabi pa na Ilwoon Jim. Dagdag pa ng isa na ang kasalukuyang pinuno ba ng Ilhop Sect, si Ilwoon Jim, ang tinutukoy mo.
Tumugon ito na hindi ko talaga ito mapaniwalaan sa sarili ko. Muli na namang sinabi ng may somberlong selukot na ibig bang sabihin nito ay may koneksyon sila sa Ilhop Sect. Dagdag pa ng isa na ang mga prestigious factions ang sumusuporta sa mga hindi kilalang pinagmulan. Makikita si Ilwoon Jim na patuloy na winawasiwas ang kanyang espada sa mga kalabang lumalapit sa kanya. Na makikita ang mga ito ay kanyang nahihiwa lamang ng madali na ang mga dugo sa ere ay kumakalat. At pagkatapos sinabi nito na tumingin sa gilid na ano na ang naging pinsala sa ngayon. Tumugon ito habang hinaharang ang pag-atake ng kalaban na sina Choi Young at Kwak Hyol ay napatay, at ang parehong Gako at Bekrang units ay nulipol. Ang iba pang tatlong units ay nagdusa rin ng higit sa kalahati ng mga pangyayari. Naiinis nitong sinabi na tumingin ng seryoso na napakalaking dagok para sa isang puwersa na tinipon ng ganoong pagsisikap. Naiisip niya ang ating bida na walang kaalam-alam sa mga nangyayari na sinabi pa nito na ang walang hiyang iyon. Ang yabang niya, lalo na't may ganoong kalakas na puwersa sa likod niya. At pagkatapos ay umalingawngaw ang malakas at mariing sigaw na walang kahit isa ang dapat mabuhay. Patayin silang lahat. Agad namang sumugod ang kanyang mga kasamahan, na para bang sabik na sabik sa dugo at pagkapanalo, sabay-sabay na dumaluyong na parang nagngangalit na alon. Makikita sa kanilang mga mata ang nakakakilabot na kislap, hindi lamang galit, kundi isang mabangis na pagnanasa na wasakin ang sinumang manggahas na hamarang sa kanilang landas. Samantala, mula sa bubungan ay maririnig ang isang boses na may pagtatakang nagtanong. Na anong ginagawa mo dito? Lumingon ang ating bida, bahagyang nagulat, at sinagot na may halong pang-aasar, ha? Bakit ka lumabas sa oras na ganito? At hindi ka pa natutulog? Ngunit pansamantala siyang napatigil nang makita nitong ang buong lupa sa ibaba ay nag-aapoy sa alitan. Nakakunot ang noo nitong napabulalas, hindi ako makatulog. Ikaw, bakit ka? Ngunit naputol ang sasabihin niya nang masaksihan ang marahas na labanan. Hindi pa nakababawi ay nagtanong agad ito na anong nangyayari dito, na sinusundan ng isang mukha ng inosenteng pagtataka mula sa ating bida na parabang napakasimple lang ng nangyayari. At sinabi sa kanya na ano pa nga ba? Naglalaban sila, sagot niya na parabang nanunood lamang ng palabas. Agad namang kumunat ang noo ni Song Gayon at may gulat na mariing sinabi na hindi mukhang basta-bastang away. Hindi ba? Hindi ba natin dapat pigilan ito? Ngunit imbes na mag-alala, napangiti lamang ang ating bida, nang walang bahid ng pag-aalala sinabi na bakit pipigilan. Nakakatuwang panoorin ang away, hintayin mo, may mas interesante pang mangyayari. At dito na po nagtatapos ang ikatatlong daan at dalawang kabanata.